Eto guys, super duper totoo. Hirap talaga mabinat, sisi, sabi ni Ma'am Rich- Richel Sabio. Sabio, Sabio. Okay, kasi ako guys, ako yung klaseng tao na very energetic. Nung nag-aaral pa ako guys, okay, nag-aaral ako ng morning to afternoon. Afternoon scholar ako, so nagpa-practice ako ng sayaw sa U M, uh, U M Makabayan, okay. Nagpa-practice ako ng sayaw five P M to nine P M, depende pa yan pag may sasalihan kaming big event na competition. Tapos after nyan is magraraket pa ako kasi nga para may pangpamasahe ako everyday sa school at saka pangbayad every after second week. Yun yung exam ng U M guys. So kailangan, dati kasi hindi na i-allow ng teacher kasi sila yung mapapagalitan pag i-allow nila magpa-exam ng walang bayad. So ayun, kahit scholar ako, hindi ako full scholarship kasi kami yung pipili kung sino yung ipapa-full. Yung walang-wala talaga. Kami wala din naman pero kaya namin rumaket. So ayun, kaya rumaraket din kami. So morning to afternoon, school, alas singko to alas nuwebe, practice. And then after practice, magraraket pa. After racket, mag-study pa ako guys. Hanggang umaga na yan, hanggang sa, minsan manonood pa ako ng k-drama. Basta, de baling pagod guys. Basta hindi ako ma-zero sa quiz or exam na pinaghahandaan ko. Kaya that's why, naabot ako ng madaling araw. Sobrang haba ng energy ko. Alam mo yung klaseng ganun? Kung siguro yung life ko ngayon at saka yung dati, same pa rin ako. Kaya ko makipag-overtime. Diba? Ngayon kasi after kong nanganak, hindi na ganun. As in like, yung energy ko napunta talaga sa anak ko guys. Grabe yung energy niya ngayon. Tas sa akin, ultimo kahit gaw-, konti lang yung gagawin ko, um, konti lang yung kilos ko, girl, maski pag kahit pa nakaangkas, ay nakasakay lang ako sa sasakyan kung may mga errands kami ng hubby ko, napapagod talaga ako ng bonggang-bongga. Like to the point pagka-uwi ko, sobrang pagod ko. Parang feeling ko nag-overtime ako, nag twenty-four hours ako nagtrabaho, ganun. Tapos guys, hindi na din ako pwedeng malipasan ng kain. Before pa magutom, dapat kakain na talaga sa eksaktong oras or else, yung binat guys, yung feeling sa akin na binat, namana ko din sa mama ko. Parang kahit ganun lang dito sa hair, parang ganyan lang na touch, masakit. Feeling ko, feeling ko hinihila ako, ganun. Hinihila yung buhok ko. Tapos yung sa ngipin, parang matatanggal lahat, ganun yung experience. Kaya swerte yung mga hindi na, nabibinat nung after silang manganak. Ako talaga, grabe. Kaya pero kayod pa rin sa buhay as long as hindi ako mag, uh, magbubuhat, hindi ako malipasan ng kain. Ayan. Kapag nalipasan ng kain, sasakit na kagad ang ulo, sasakit na lahat, pati ngipin. Ayan. So, iniiwasan ko yan. And usually, yan yung mga beliefs namin. We do hilot, yung traditional massage in Bisaya, hilot, nagpapahilot kami. So, depende din na yan sa inyo kung ano yung gagawin nyo. Basta yun yung sa amin, and may iniinom din akong gamot, like, I forgot the name, Rexidol, <laughs> yeah. Every time na nagkakabinat ako. So, yun lang. Sharing is caring!